Lahat ng naiisip at pinaniniwalaan ng isipan ng tao ay maaaring matupad. Parang sobra naman, di ba? Kung ganun lang kadali, bakit nga ba napakarami pa ring natatakot, paralisado, at laging may pakiramdam na nahuhuli sa iba, laging nakatingin sa tagumpay ng ibang tao at nararamdaman na sila'y maliit at walang halaga? Ngayon, gusto kong ipaliwanag sa iyo kung bakit ang pag-ugali ng pagkumpara sa sarili sa iba ay isa sa pinakamapanganib na lason para sa sarili mong tagumpay, at kung paano mo mababago ito upang tuluyang magbago ang takbo ng iyong buhay. Ikaw ang sentro ng sarili mong mundo. Simple lang pakinggan ang mga salitang ito mula kay Napoleon Hill, ngunit napakalaki ng kahulugan at maaaring ito na ang mismong mensaheng kailangan mong marinig ngayon. Dahil kung hindi mo namamalayan, baka paulit-ulit mong ibinibigay ang susi ng sarili mong kapalaran sa kamay ng ibang tao sa tuwing kinukumpara mo ang sarili mo sa kanila. Alam mo yung sandali na pagkagising mo, dinampot mo ang cellphone mo, at nakita mong may nagpost na nagbabakasyon sa ibang bansa, bumili ng bagong sasakyan, o nakakuha ng kontratang parang imposibleng makuha. At bago ka pa man makatayo mula sa kama, parang may kumurot na agad sa dibdib mo. Lahat halos ay nakakaranas nito, at hindi dahil mahina tayo o masama, kundi dahil lumaki tayo sa paniniwalang ang tagumpay ay parang karera na kailangang unahan ang iba habang sumisilip kung sino na ang nauuna. Pero ang totoo, wala namang ganoong karera. Ang panganib ng pag-isip ng ganito ay hindi naman sumisigaw sa tenga mo na sinisira mo ang sarili mo. Bagkus, dahan-dahan itong binubulong sa'yo, tingnan mo siya, nagawa niya, ikaw hindi pa, o kaya'y baka hindi ka sapat. Ang mas masakit pa, habang abala ka sa pagtitig sa ibang tao, unti-unting lumilipas ang mga pagkakataon sa buhay mo. Sabi nga ni Hill, bawat segundo na ginugugol mong nakatingin sa iba ay isang segundo na hindi mo ginagamit para buuin ang sarili mong daan. Ngayon, huminga ka ng malalim at isipin mo, ilang beses mo na bang naramdaman na nahuhuli ka dahil may nauna na? Ilang beses ka nang umatras bago pa man magsimula dahil iniisip mong wala kang laban? Maaaring hindi mo man lang napansin, pero sa mga oras na yon, ibinigay mo ang kapangyarihan mo sa taong ni hindi alam ang pinagdaanan mo, ang mga pangarap mo, o ang mga sakit na nilampasan mo. At ang epekto nito mas malalim kaysa akala natin. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala ng Journal of Social and Clinical Psychology, habang mas matagal tayong nagpapalipas ng oras kakatingin at kakakumpara sa social media, lalo tayong nagiging hindi kontento sa sarili nating buhay. Sa madaling salita, habang mas nakatingin tayo sa labas, mas hindi natin nabibigyan ng halaga ang mga bagay na naabot at nagawa na natin. At mula rito, nabubuo ang isang siklo, kinukumpara mo ang sarili mo, nadidismaya ka, nawawalan ng lakas ng loob, hindi kumikilos at dahil hindi ka nakikilos, lalo mong nararamdaman na nahuhuli ka. Pero narito ang kagandahan, si Napoleon Hill, ipinanganak sa kahirapan sa kabundukan ng Virginia, pwede sanang ginugol ang buong buhay niya kakatingin sa mga mayayaman, makapangyarihan, at may magagarang apelyido. Pero hindi niya ginawa yon.
Sa halip na sayangin ang oras sa pagtingin kung gaano kalaki ang narating ng iba, ginamit niya ang oras na yon para alamin kung paano nila narating yon, at higit sa lahat, para i-apply ang mga natutunan niya sa sarili niyang buhay. Wala siyang mga pribilehiyo, pero may hawak siyang paniniwala, kung mabubuo ko ang tamang isipan, madadala niya ako kung saan ko gustong makarating. Siguro iniisip mo ngayon, pero ang hirap naman talagang hindi magkumpara. Totoo naman. Likas sa tao ang maghanap ng batayan mula sa iba para masukat ang sarili. Pero alam mo kung ano ang mas epektibo? Palitan mo ang tanong na, bakit meron siya nang wala ako, nang i-ano kaya ang kaya kong simulan ngayon para mapalapit ako sa gusto kong mangyari. Mukhang maliit na pagbabago, pero sa totoo lang, kaya nitong baligtarin ang direksyon ng buong buhay mo. Dahil inaalis mo ang iyong isipan mula sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, tulad ng buhay ng ibang tao, at inilalagay ito sa mga bagay na hawak mo, ang susunod na hakbang na kaya mong gawin. Bigyan kita ng isang totoong halimbawa, isipin mong matagal mo nang pinapangarap na magkaroon ng sarili mong negosyo. Pero tuwing may kaibigan kang nagpo-post tungkol sa kinikita niya, para bang bigla kang pinanghihinaan ng loob. Sa halip na isipin na, hindi ko kailanman maaabot yan, itanong mo sa sarili, ano ang isang konkretong bagay na kaya kong gawin ngayon? Maghanap ba ng supplier? Gumawa ba ng plano? Mag-enroll ba sa isang online na kurso? Nasa maliliit na kilos na gaya nito matatagpuan ang iyong tunay na kapangyarihan. At bakit ba gumagana ito? Dahil kapag inilipat mo ang atensyon sa mga bagay na bumubuo at nagtutulak sa iyo, nawawala ng saysay ang paghahambing. Ang focus mo ay hindi na sino ang mas malayo, kundi gaano na ako kalayo mula kahapon. Doon nagsisimula ang totoong pag-usad. Yan mismo ang ipinahiwatig ni Hill nang sabihin niyang i ang pagtuon sa sarili ay nagbibigay ng direksyon, habang ang pagtuon sa iba ay nagdudulot ng kalituhan. Ngayon, gusto kitang imbitahan sa isang simpleng hamon na may malakas na epekto. Sa loob ng susunod na pitong araw, sa tuwing mahuhuli mong kinukumpara ang sarili sa iba, huminto ka saglit. Huminga ng malalim at isulat ang isang bagay na nakamit mo na, kahit pamaliit lang, o hindi mo gaanong nabigyan ng halaga noon, maaaring natuto ka ng bagong bagay, nakatulong sa isang tao, nalagpasan ang isang takot, nakaipon ng pera, o nagsimula ng isang proyekto. Gawin mo ito araw-araw. Sa pagtatapos ng linggo, basahin mo ang listahan. Magugulat ka sa dami ng nagawa mo na hindi mo namamalayan. Dahil ang totoo, na madalas hindi sinasabi ng iba, ay hindi kung ano ang ginagawa ng iba ang mahalaga, kundi kung ano ang binubuo mo sa sarili mo araw-araw, dahan-dahan, hakbang-hakbang. Yan lang ang karera na talagang may saysay.
At sa karerang ito, ang tanging sukatan ay kung mas malapit ka na ba ngayon kaysa kahapon. Ganito ginagawa ang matibay na kinabukasan. Sa ganitong paraan, hindi mo namamalayang hindi ka na basta nanonood sa buhay ng iba, kundi ikaw na mismo ang bida sa sarili mong kwento. Alam mo ba kung bakit maraming tao ang pakiramdam ay laging ligaw, laging naghahambing at parang hindi umaasenso? Dahil wala silang malinaw na direksyon sa sarili nilang landas. Napag-alaman ni Napoleon Hill ang isang mahalagang sikreto matapos pag-aralan ang mga pinakamatagumpay na tao noong panahon niya gaya ni na Thomas Edison, Andrew Carnegie, at Henry Ford. Wala ni isa sa kanila ang nagsimula na may malaking pera, koneksyon o swerte. Lahat sila nagsimula sa isang bagay na parang simple pero madalang isinasa buhay ng karamihan, isang malinaw na layunin, sobrang malinaw sa kanilang isipan na hindi nila basta kayang baliwalain kahit sabihin ng buong mundo na imposible ito. Isipin mo, kapag alam mo kung saan ka patungo, nawawalan ng halaga ang pagtingin sa lakad ng iba. Dahil hindi mo na sinusukat ang sarili batay sa abot ng iba, kundi batay sa kung mas pinapalapit ka ba ng ginagawa mo sa layunin mo o mas pinapalayo. Parang naglalakbay ka sa gabi, hindi mo kailangang makita ang buong daan papunta sa dulo, kailangan mo lang makita ang ilang metro sa harap mo. Pero mahalaga na alam mo kung saan ka patungo. At hindi lang ito basta salitang pampalakas ng loob. May pag-aaral na sumusuporta dito. Isang pananaliksik mula sa Dominican University of California ang nagpakita na ang mga taong nagsusulat ng kanilang mga layunin ay may apatnapu't dalawang porsyento na mas mataas ang tsansang makamit ang mga ito. At hindi ito tungkol sa mga malabong kagustuhan gaya ng gusto kong maging masaya o gusto kong yumaman, kundi mga partikular at detalyadong layunin. Halimbawa, gusto kong magtayo ng sarili kong coffee shop bago magdesyembre, mag-ipon ng humigit kumulang siyamnapung libong piso at matutong humawak ng pinansya. Kapag ganito ang nilalagay mo sa papel, naiintindihan ng utak mo na isa itong seryosong pangako at hindi lang basta pangarap na lumulutang. Alam mo ba kung anong bitag ang madalas na pumapatay ng pag-asenso? Ang mamuhay sa mga layunin na hindi naman talaga sayo. Gusto mo lang maging kamukha ng katawan ng isang influencer. Maghangad na kumita ng kapareho ng kinikita ng katrabaho mo, maglakbay dahil ginagawa ng iba, iyan ang uri ng karera na walang patutunguhan para sa iyo, dahil hindi naman iyon para sa iyo mula sa simula. Tulad ng sinabi ni Hill noon, ang sikreto ng tagumpay ay ang malinaw na kaalaman sa kung ano ang gusto mo, at ang pagpapanatili ng layuning iyon na buhay araw-araw hanggang sa magkatotoo ito. Para mas malinaw, isipin mo ang dalawang tao na parehong gustong kumita ng mas malaki. Ang una ay basta na lang nagsasabing gusto kong kumita ng mas malaki. Samantalang ang ikalawa ay nagsasaad ng nais kong dagdagan ang kinikita ko ng dalawampung porsyento bago matapos ang taon sa pamamagitan ng pag-aalok ng bagong serbisyo na sasagot sa mga reklamo ng mga kliyente. Sino sa tingin mo ang mas makakarating sa gusto niya?
Ang ikalawa, dahil may tiyak na patutunguhan at malinaw na batayan sa bawat desisyong gagawin, ano ang dapat pag-aralan, sino ang dapat kausapin, anong uri ng kliyente ang hahanapin. Ang kalinawan ang nagiging tulay para gawing bunga ang pagsisikap. Sabi rin ni Hill, kapag walang linaw ang isipan, ang lahat ay nagiging sagabal. At alam niya ang sinasabi niya. Noong inatasan siya ni Andrew Carnegie na kapanayamin ang pinakamayayamang tao ng kanyang panahon, ginugol niya ang mahigit dalawampung taon sa pagtupad sa misyong iyon, kahit wala siyang katiyakan sa magiging kapalaran, walang siguradong sweldo, at dumaan sa matinding kahirapan sa pera. May mga pagkakataong halos sumuko na rin siya. Ngunit ang nagpapatuloy sa kanya ay ang matatag na layunin. Alam niya kung ano ang nais niyang tuklasin, kung bakit may ilang tao na nakakaabot sa rurok ng tagumpay, habang ang iba, kahit nagsusumikap, ay hindi umaabot. Ang kalinawang iyon ang dahilan kung bakit ang isang ordinaryong lalaki ay naging isa sa pinaka-impluwensyal na manunulat ng sariling pag-unlad sa kasaysayan. Baka iniisip mo ngayon, pero hindi ko pa alam kung ano ang talagang gusto ko. At ayos lang iyon. Ang mahalaga ay may sisimulan ka ngayon kahit magbago pa yan bukas. Sapagkat hindi kailangang perpekto ang kalinawan, ang kailangan lang ay naririyan ito sa kasalukuyan. At habang tumatagal, maaari mong ayusin ang direksyon. Isang nakakatawang halimbawa, si Walt Disney ay natanggal sa trabaho sa isang pahayagan noon dahil daw sa kakulangan ng imahinasyon, bagay na parang biro ngayon. Nakaranas siya ng pagkabangkarote, pagtataksil, at maraming pagkakataong isinara ang pinto sa kanya. Ang kahit sinong karaniwang tao ay susuko na noon. Pero si Disney ay may tinatanaw na hindi nakikita ng iba, isang malinaw na pangarap na hindi niya kayang ipagwalang bahala. Ang malinaw na paningin na iyon ang nagtulak sa kanya na magpatuloy hanggang sa maitatag ang isang imperyo na tuluyang nagbago sa kasaysayan ng aliwan. Napapansin mo ba kung paano nagiging salaan ang kalinawan? Kapag alam mo kung saan ka patutungo, mas madali mong matanggihan ang mga abala. Dahil bawat desisyon ay kailangang sumagot sa iisang tanong, ito ba ay nagpapalapit sa akin o nagpapalayo sa aking layunin? Kung ito ay nagpapalapit, gawin mo. Kung nagpapalayo, bitawan mo kahit gaano pa ito kaganda sa paningin ng iba. At narito ang isang hamon, ano ang layunin mo ngayon? Hindi ang inaasahan sa iyo ng ibang tao. Hindi iyong magandang pakinggan sa social media. Kundi iyong kapag naiisip mo, ay bumibilis ang tibok ng iyong puso. Maaring ito ay ang makamit ang pinansyal na kalayaan, magtayo ng sariling negosyo, makapasa sa isang pagsusulit, manirahan sa ibang bansa, o magkaroon ng mas maraming oras para sa pamilya. Kahit ano pa man iyan, isulat mo. Basahin mo araw-araw. Sapagkat ang isang layunin ay nagsisimula lamang maging totoo kapag nailalabas mula sa isip at naililipat sa papel. Huwag kang mabahala kung tila napakalaki o napakaliit ng pangarap mo. Sabi nga ni Hill, ang pinakamalaking pagkakamali ay ang mangarap ng maliit at magtagumpay dito, imbes na mangarap ng malaki at lumago habang sinusubukan.
Dahil kahit ang mga pagkabigo ay nagtutulak din pasulong kapag alam mo kung saan ka pupunta. Dahil naiintindihan mong hindi ka nakikipagpaligsahan kung sino ang mauuna. Ikaw ay lumilikha ng isang bagay na tanging ikaw lang ang may kakayahan. At sa totoo lang, sapat na ang dahilan na yon para ipagpatuloy ang bawat hakbang, piliin ang mga tamang desisyon, at tanggihan ang mga bagay na wala namang kinalaman sa iyo. Gaya ng sinabi ni Napoleon Hill, hindi ka narito upang isabuhay ang pangarap ng iba, narito ka upang gisingin ang sarili mong pangarap. At sa oras na magising ka, unti-unting nagkakaroon ng saysay ang lahat ng bagay sa paligid mo. Ilang beses mo na bang iniwan ang isang bagay dahil naniwala kang hindi ka sapat? Ilang pagkakataon mo nang tiningnan ang tagumpay ng iba at inisip na hindi ka makakarating doon dahil hindi ka ipinanganak na may parehong talento, talino, o swerte. Si Napoleon Hill ay gumugol ng mahigit apatnapung taon sa pag-aaral ng mga taong nakaabot sa rurok ng tagumpay at natuklasan niya ang isang simpleng katotohanan na bihirang may lakas ng loob na tanggapin. Ang tunay na humihiwalay sa mga nagtatagumpay at sa mga sumusuko sa gitna ng laban ay hindi talento, hindi swerte, at hindi rin kung gaano sila kaaga nagsimula. Ito ay ang paniniwala sa sarili at ang pagpupursige, kahit pa tila lahat ay nagkakalabuan. Ayon kay Hill, ang kabiguan ay hindi isang hatol na pangwakas, kundi isang mensahe na may kailangang baguhin. Parang ang dali sabihin, pero isipin mong mabuti, ilang kwento na ba ang narinig mo ng mga taong sumuko ng masyadong maaga? At ilan namang kwento ng mga taong nakarating kung saan nila gusto dahil patuloy silang sumubok kahit ang lahat ay tumigil na. Iyon ang pagkakaibang bumabaligtad sa kapalaran. May ibibigay akong halimbawa na palaging nagpapahanga sa akin, si Thomas Edison. Siya ay nabigo ng higit sa sampung libong ulit bago niya nagawang gumana ang ilaw na dekuryente. Sampung libo! Isipin mo kung anong mga naiisip niya habang isa-isang pumapalpak ang kanyang mga pagsubok, habang pinagtatawanan siya ng mga tao, pinagdududahan, at tinatawag siyang baliw. Marahil kahit sino sa atin ay sumuko na at naisip, baka hindi talaga ako ipinanganak para dito. Pero si Edison ay may tinatawag ni Hill na paniniwala na hindi matinag sa halaga ng sariling pangarap. Hindi siya tumitingin sa kung sino ang nauuna, nakatuon lamang siya sa sarili niyang bisyon, at hindi tumigil hanggat hindi niya nakamtan ito. At alam mo kung anong itinuturo niyon? Na hindi mahalaga kung ilang beses kang madapa, kundi kung ilang ulit mong pinipiling maniwala na sulit pa ring subukan. Hindi ito pagromantisa sa pagkakamali. Ito ay ang pagkaunawa na ang bawat pagdapa ay may dalang aral na makikita lamang ng may tapang na bumangon. At ang lakas ng loob na iyon, kayang simulan sa paraang kinakausap mo ang sarili mo. Kapag may hindi nagtagumpay, sinasabi mo ba sa sarili mong, ayan, patunay na hindi ko kaya, o ito ang pagkakataon kong matutunan kung paano ko gagawin ito sa susunod? Ang tanong na ito, kayang baguhin ang lahat.
Ngayon, isipin mo kung ilang beses kang huminto dahil sa takot sa sasabihin ng iba, o dahil naisip mong hindi ka aabot sa antas ng isa pang tao na tila mas mahusay o mas bihasa. Naranasan ito ni Hill mismo. Sa loob ng maraming taon habang sinusulat niya ang aklat ng tagumpay, siya ay baon sa utang, walang sapat na suporta, at inulan ng puna mula sa mga nagsasabing walang magbabasa ng aklat tungkol sa tagumpay na isinulat ng isang taong hindi naman mayaman. Ngunit kahit ganoon, ipinagpatuloy niya. Hindi dahil sigurado siyang madali ito, kundi dahil buo ang paniniwala niyang ang sinusulat niya ay may kakayahang baguhin ang buhay ng tao. At nagawa nga nito. Ngunit naganap lamang iyon dahil hindi siya sumuko ng maaga. Dito nagiging mapanganib ang paghahambing kapag kinukumpara mo ang iyong unang pagsubok sa tagumpay ng isang taong dumaan na sa hindi mabilang na pagkatalo na hindi naman niya ikinuwento. Tinitingnan mo ang entablado ng iba at nakakalimutang meron ding likod ng entabladong dinaanan. Nakakalimutan mong ang tagumpay ng halos lahat ng naroroon ay isinilang mula sa napakaraming beses na muntik na nilang talikuran ang sariling pangarap. Daan-daang o libo-libong beses na nabigo ang pagsubok. At kapag nakalimutan mo ito, nagsisimulang magduda ka sa iyong sarili. Dito kailangang palakasin ang tiwala sa sarili, hindi bilang kayabangan, kundi bilang pangakong ibibigay mo sa iyong sarili. Patuloy akong susubok hanggang sa magtagumpay, dahil naniniwala ako sa kahalagahan ng aking ginagawa. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka matatakot. Sabi ni Hill, kahit ang mga pinakamatagumpay ay nakararamdam ng takot, pagdududa, at kawalang katiyakan. Ang pagkakaiba nila ay hindi nila hinahayaan ang mga damdaming iyon na kontrolin ang kanilang mga kilos. Hindi nila inilalagay ang takot sa upuan ng driver. Natutunan nilang magpatuloy kahit nanginginig. Hindi ito pagtanggi sa takot, ito ay pagpapasya na hindi siya ang magpapasya para sa iyo. Isipin mo ulit si Edison. Sa bawat beses na nasira o nasunog ang bombilya, hindi niya sinabing hindi ako sapat na magaling. Sabi niya, nahanap ko ang isa pang paraan na hindi gumagana. At nagpatuloy siya. Ito ang tinatawag na tiyaga sa gawain, hindi tinatago ang mga pagkakamali, kundi ginagawang bahagi ng paglalakbay. Narito ang isang hamon para sa iyo. Paano kung ang tanging dahilan kung bakit hindi ka pa nakakarating sa iyong nais ay hindi dahil sa kakulangan sa talento, kundi dahil lang sa kakulangan sa pagtitiyaga? Paano kung, imbes na tanungin ang sarili, magaling ba ako, ay tanungin mo, nasubukan ko na ba ito ng sapat na beses? Kasi ang totoo, karamihan ay sumusuko ng maaga. At ang mga nagtatagumpay ay hindi palaging ang mga nagsimula ng mahusay, kundi ang mga may lakas ng loob na magpatuloy.
Sa puso nito, ang pagtitiyaga ay paniniwala na kahit walang nakakakita ng resulta, kahit na parang walang nangyayari, mayroong bahagi sa loob mo na karapat-dapat ipaglaban. Tinawag ito ni Hill na pananampalataya sa aksyon, hindi lang paghihintay, kundi pagkilos ng may paniniwala na bawat hakbang, kahit gaano man kaliit, ay papalapit sa iyo sa iyong layunin. At bilang pangwakas, isipin mo ito, pinapayagan mo ba ang takot sa pagkabigo na pigilan ka, o ginagamit mo ang bawat pagkakamali para patalasin ang susunod mong pagsubok? Kasi, tulad ng ipinakita ni Hill sa buong buhay niya, ang nagwawagi ay hindi yung hindi kailanman nagkamali, kundi yung hindi kailanman sumusuko sa pagsubok. Ito ang tunay na nagpapabago ng lahat. Naisip mo na ba kung gaano karaming oras sa iyong araw ang ginugugol mo sa pagtingin sa buhay ng iba? Napakabilis nito na hindi mo namamalayan, ang pag-scroll sa timeline, pagtignan kung sino ang bumili ng kotse, nagbakasyon, o na-promote. At sa puso mo, iniisip mo na ito ay walang masama. Pero direkta si Napoleon Hill, sa tuwing nakatuon ka sa labas, nawawala ang lakas mo para buuin ang nasa loob. Kasi ang enerhiya na ginugugol mo sa pagtingin sa iba ay kapareho ng enerhiya na maaari mong gamitin para gawin ang susunod na hakbang sa iyong landas. Sinuri ni Hill ang daan-daang matagumpay na tao at napansin ang isang bagay na halos walang ibang napapansin, hindi sila nababahala sa damo ng kapitbahay. Si Andrew Carnegie, na mula sa kahirapan ay naging isa sa mga pinakamayayamang tao sa mundo, hindi ginugol ang enerhiya niya sa pag-isip kung sino ang ipinanganak na mayaman o sino ang mas may magandang kalagayan. Sa halip, inilaan niya ang bawat sandali sa pag-aaral, paggawa, at pagpapabuti sa sarili. Naiintindihan niya ng maaga na ang tunay na kapangyarihan ay hindi makikita sa paghahambing, kundi sa panloob na pagbuo ng sarili sa ginagawa mo kahit walang nakatingin. At ito ay mas mahalaga kaysa sa akala mo. Isang pag-aaral mula sa Harvard Business Review ang nagpakita na ang mga taong nag-invest sa sariling pag-unlad ay may tatlumpu't tatlong porsyento mas mataas na kasiyahan sa sarili kumpara sa mga laging nakatingin sa ginagawa ng iba. Ibig sabihin, ang pag-aalaga sa sarili, pag-aaral, pagkuha ng bagong kasanayan, at pagninilay sa mga pagkakamali mo ay mahalagang bahagi ng iyong tagumpay. Planuhin ang mga susunod mong hakbang dahil hindi lamang nito pinapataas ang iyong tsansa na marating ang mas malayo, kundi nagbibigay din ito sa iyo ng kasiyahan sa kasalukuyan. Maaaring isipin mo na ito ay maganda lamang pakinggan, ngunit mahirap na huwag ma-distract sa totoong buhay. Dito pumapasok ang kamalayan. Sa susunod na maramdaman mong nasasayang ang oras mo sa panonood ng mga vitrina ng iba, itanong mo sa sarili mo, nakakatulong ba ito sa pagbuo ng anuman sa loob ko o nagpapalakas lang ng aking kaba na parang nahuhuli ako?
Dahil ang tunay na pagbuo ay kadalasang hindi nakikita ng iba, ang mag-aral ng tahimik, mag-ipon ng hindi ipinapakita, magpraktis, magplano, magkamali at subukang muli. Nakakatuwang isipin na si Ray Kroc, na nagpalago ng McDonald's bilang isang imperyo, ay hindi nagsikap na tularan ang mga malalaki na sa merkado. Nang makita niya ang maliit na restoran ng magkapatid na McDonald, nakita niya ang isang bagay na hindi napapansin ng iba at dito niya inilaan ang lahat ng kanyang lakas sa halip na madistract sa ginagawa ng ibang mga network. Hindi niya gustong maging katulad ng iba, nais niyang maging mas mahusay sa paniniwala niya. At dahil dito, nagtagumpay siya. Sapagkat sa huli, gaya ng sinabi ni Hill, ang tunay na tagumpay ay hindi isang karera para mauna. Ito ay proseso ng pagiging isang mas ganap na bersyon ng iyong sarili araw-araw. At magagawa mo lamang ito kapag pinalitan mo ang tanong na, ano ang ginagawa niya, nang i-ano ang magagawa ko ngayon upang umusad. Isipin ang isang praktikal na halimbawa, sa halip na gugulin ang kalahating oras sa panonood ng mga kwento ng isang tao na bumili ng bagong sasakyan, gamitin mo ang oras na yon para maghanap ng kurso na magpapalapit sa iyo sa nais mong posisyon o para magplano kung paano mag-ipon ng mas marami sa susunod na buwan. Maaaring maliit ito, ngunit ang mga minutong iyon ay nagiging oras, araw, taon na siyang bumubuo sa taong ikaw ay magiging sa hinaharap. At isang mahalagang paalala, napansin mo ba na walang naglalathala ng kanilang mga pagkatalo, pagdududa, at masasamang araw? Nakikita lang natin ang entablado, hindi ang mga likuran. Kaya bakit natin huhusgahan ang sariling buhay base sa entablado ng iba? Hindi ito patas, mabigat ito, at higit sa lahat, walang saysay. Ang sukatan mo ay ikaw mismo, tanungin ang sarili kung mas mahusay ka ngayon kaysa kahapon, mas may kamalayan, mas handa, at mas nakaayon sa taong nais mong maging. Hindi ito nangangahulugang maging kampante. Sa halip, ibig sabihin nito ay ilipat ang focus mula sa mga bagay na wala sa iyong kontrol patungo sa mga bagay na tunay na mahalaga, ang iyong pag-unlad. Sabi ni Hill, nagsisimula ang tunay na progreso kapag pinili mong maging tapat sa iyong sariling landas kahit walang pumapalakpak. Dahil ang tagumpay na tunay na mahalaga ay hindi yung nakakamangha sa iba, kundi yung nagpaparamdam ng pagmamalaki sa sarili kapag inilalagay mo ang ulo sa unan. Sa wakas, kapag naintindihan mo na ang pinakamahalagang pagtatayo ay nangyayari mula sa loob palabas, matutuklasan mo ang isang kalayaan, hindi mahalaga kung ang iba ay nasa unahan o likod mo. Dahil ang tumutukoy sa iyong kapalaran ay hindi kung ano ang mayroon ng iba, kundi kung ano ang tahimik mong ginagawa araw-araw ng may tiyaga upang marating ang lugar na tanging ikaw lamang ang makakarating. Ang ganitong uri ng tagumpay ay hindi maaaring kunin ng iba sa iyo. At dito nagsisimula ang tunay na kalayaan. Ang tanging paghahambing na mahalaga ay kung sino ka kahapon.
Dahil dito sa loob mong espasyo nanggagaling ang lahat ng tunay na pagbabago, kapag pinili mong itigil ang pag-aaksaya ng enerhiya sa panonood sa iba at simulang ilaan ang bawat pag-isip, kilos, at minuto sa pagbuo ng sarili mong landas. At kung may kabuluhan ito sa iyo, huwag kang titigil dito. May susunod na video na lalabas na tutulong sa iyo na umakyat ng isa pang hakbang sa hagdang ito ng pag-unlad upang patuloy kang maging isang porsyento na mas mahusay kaysa sa kasalukuyan mong sarili. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang dito at magkita tayo sa susunod na video.